Isa sa pinakamapanabik na mga figura sa mitolohiyang Ehipsyo ay si Maat, ang diyosa ng katotohanan, katarungan at pagkakaisa. Hindi lamang siya isang diyosa, kundi isa ring pangunahing konsepto sa kulturang Ehipsyo na kumakatawan sa kaayusan ng sansinukob at lipunan. Ang pag-iisip tungkol kay Maat ay ang paggunita sa isang puwersang nagpapanatili ng balanse sa universo, isang prinsipyong gumabay sa parehong mga Diyos at tao. Ang paglalarawan kay Maat ay napaka-iconic. Isang babaeng may balahibo ng ostrich sa kanyang ulo. Ang balahibong ito ay hindi lamang isang palamuti, kundi isang sagisag ng gaan at katotohanan, dalawang pundasyong mahalaga sa kanyang diwa bilang isang diyosa. Sa paghuhusga ng mga kaluluwa sa kabilang buhay, ang puso ng namatay ay tinimbang laban sa balahibo ni Maat. Kung ang puso ay mas magaan o kapantay ng bigat ng balahibo, ang kaluluwa ay itinuturing na dalisay at maaaring magpatuloy sa buhay na walang hanggan. Kung hindi, ang puso ay lulunukin ng halimaw na si Amit at ang kaluluwa ay mapapahamak magpakailanman. Ang ritual na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pamumuhay ng may katarungan at katapatan ayon sa mga prinsipyo ni Maat. Si Maat ay madalas na inuugnay sa Diyos ng karunungan, pagsusulat at kaalaman na si Thoth. Ang pagsasama ni Maat at Thoth ay sumasalamin sa likas na ugnayan ng katotohanan, katarungan at kaalaman. Bilang Diyos ng karunungan, tinitiyak ni Thoth na ang mga tala ng mga pangyayari at hatol ay tumpak at makatarungan na nagpapakita ng mga prinsipyo ni Maat. Magkasama, pinanatili nila ang kaayusan at balanse sa mundo ng mga Diyos, gayon din sa mundo ng tao. Ipinapakita ng kanilang ugnayan ang kahalagahan ng katotohanan at katarungan sa lahat ng aspeto ng buhay at binibigyang diin na ang kaalaman at karunungan ay mahalaga upang mapanatili ang pagkakaisa at kaayusan sa sansinukob. Ang relasyon ni Maat at Thoth ay nagtuturo sa atin na ang hustisya at katotohanan ay dapat na ginagabayan ng karunungan, isang prinsipyo na nananatiling mahalaga hanggang ngayon. Ang konsepto ni Maat ay may malalim na impluensya sa bawat aspeto ng lipunang Ehipsyo. Ang mga paraon na itinuturing na mga Diyos sa lupa ay may pananagutang panatilihin si Maat Ang makatarungang pamumuno, pagsusulong ng katotohanan at pagpapanatili ng pagkakaisa ay mahahalagang tungkulin ng isang mabuting pinuno. Hindi lamang nito pinatatatag ang kaharian, kundi sinisiguro rin nito ang kasaganaan at kapakanan ng mga mamamayan. Si Maat ay isa ring pundasyon ng pang-araw-araw na buhay. Naniniwala ang mga Ehipsiyo na ang pagsunod kay Maat ay nagtitiyak ng isang mabuting buhay sa kabilang buhay. Dahil dito, ang pagsunod sa landas ng katotohanan at katarungan ay isang panghabambuhay na layunin. Ang ideyang ito ay nakaugat sa mga batas, moralidad at maging sa mga ugnayang panlipunan. Anumang paglihis mula sa katotohanan o anumang kawalang katarungan ay itinuturing na nagdudulot ng kaguluhan, isang bagay na kailangang iwasan sa lahat ng paraan. Si Maat ay hindi sinasamba sa malalaking templo o sa pamamagitan ng marangyang ritual tulad ng ibang mga Diyos ng Ehipto. Sa halip, siya ay pinararangalan sa pamamagitan ng pang-araw-araw na kilos ng bawat isa at sa makatarungang pagpapasya ng mga pinuno. Ang mga pari ni Maat ay may tungkuling ipalaganap at panatilihin ang kanyang mga prinsipyo, tumulong sa paglutas ng mga hindi pagkakasundo at tiyakin na nananatili ang banal na kaayusan. Ang paghahanap ng katotohanan, katarungan at pagkakaisa ay patuloy na isang pangkalahatang mithiin. Bagaman lubhang naiiba ang modernong lipunan sa sinaunang kabihasnang Ehipsyo, ang mga aral ni Maat tungkol sa kahalagahan ng katapatan at hustisya ay nananatiling mahalaga. Ipinaalala sa atin ni Maat na ang tunay na pagkakaisa ay nakakamit sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa makatarungang mga prinsipyo, hindi lamang para sa ating sariling kapakanan, kundi para rin sa ikabubuti ng lahat.